Hello everyone! Welcome back again dito sa ating YouTube channel. And today's video guys, guys, ah, uh, papakita ko sa inyo guys yung mga na-harvest na uh, saging dito sa ating province. Ayan, andito tayo sa bukid. Kasi dito tayo nakatira sa bukid. So, ayan guys, ipapakita ko na sa inyo yung mga saging guys. Ayan, nakikita nyo guys. Ayan guys. Ayan. At saka may mayroon siyang na halo na ano, isang ganito. Parang kung nahihinog to, masarap kainin yan guys. Ayan. Ayan. May mga hinog na yung mga saging guys. Eto guys, oh.
Kami.
May mga hinog na yung saging.
Kanili. Kamita.
Ayan, kung nakikita nyo, ayan guys.
Kamusta? Amot.
Ayan guys. Shh, ayaw.
Hey, hinog mga ba?
So, yan lang guys ang ating vlog for today. And see you my next video. Bye-bye.